Hello! Kain tayo. Coffee. And pansit, canton, yakisoba. Ito yung ating lunch today. Banana. And then, seaweeds. <laughs> Seaweeds. Kain tayo. Kumain na po ba kayo? <laughs> Kain po. Mainit pa. Ating simpleng lunch. Kasi pag tayo lang, kahit ano na lang yung kinakain natin. Pero maya-maya, magluluto ako kasi darating yung mga estudyante ko ng alas 4. So, magluto ako ng makakain nila. Hapunan, tanghalian. Tanghalian, hapunan <laughs> para pinaliktad, no? Yun. Kaya, pag umaga, pag ako lang, minsan kape-kape lang, o kaya tinapay. Kasi dito sa bahay, lagi may tinapay. Hindi nawawala ng tinapay. Mawala na lahat, wag lang tinapay. Kasi yung asawa ko, saka yung anak niya, at mga apo, mahilig din sa tinapay. Kami naman, mahilig naman tayo sa tinapay. Pero sa kanila kasi, parang yan na yata yung minsan hapunan nila rice. Parang hindi ako mabubuhay ng tinapay lang. Merienda, oo. Or almusal. Pero sabihin mong gagawing hapunan, yung gagawing burger, or ano, anything na ano, parang hindi, parang feeling ko di pa ako busog yun.
Gusto ko itong ganito, yung seaweeds wrapper. Sa pansit canton. Ganyan. Minimix ko siya. Masarap siya in fairness. Lalo na seaweeds. Kasi hindi mo maalat-alat. Good siya combination. So sa bahay dito, yung asawa ko, pag nagagawi siya sa mga, kahit sa store na napapansin niyang may tindang ganito, bumibili talaga siya kasi alam niyang mahilig ako nito saka yung mga anak ko. So bibili siya ng ganito. Minsan yan, inuulam namin. Alam mo tayo, kahit madiskarte tayo sa mga ano, basta may kanin, kahit ano ulamin.
Tapusin ko na to kasi para mapalitan naman.
Gawa ko lang yung gamot. Hello mga kumare, mga kachismisan. Oras na para magluto ng pananghalian ng aking mga estudyante kay darating sila maya-maya mga 4. So magluto tayo. Simple lang lutuin ko kasi nagka-craving ako ng bacon. So ito bacon. <laughs> Inano ko muna, pinalambot kasi nanigas. So, yeah. Pero okay na siya. Ready to cook na. Yan, nagki-craving ako ng bacon. So, yan lang yung ulamin namin ng mga estudyante ko. Gusto rin nila yung bacon. Favorite din nila yung bacon. Lalo na yung crispy bacon siya. Ipa-fry mo, crispy. Then, meron kaming tira pang chicken, fried chicken last night na dinner namin. So, yun, additional namin yon. Tapos, plano kong mag-fried rice. So, kahit na hindi agahan, tanghalian na, pero yun mo, alam mo naman tayo, kahit ano pa yan, mapaagahan, tanghalian, hapunan, basta may rice. Perfect. <laughs> Samahan niyo ako magluto, mga kumare, mga kachismisan. Ito na ang bacon. Yeah. Bacon so smell good. Sarap talaga ng amoy ng bacon, no? Ayan. Gustuhan to ng mga estudyante ko. Ayan.
Hello po, magandang gabi. Gabi na po dito sa Georgia. Ang oras po dito ngayon is 6:45 na ng gabi. Madilim na rin po yung kalangitan ngayon. So, dito po ko ngayon sa aming kwarto. Tinutuloy po yung pagbablog. Kasi kanina, nung nag-continue ko yung pagbablog, biglang dumating yung anak at apo ng asawa ko. So, may ingay yung mga bata. May umiiyak, may gustong kumain. So, hindi ko tuloy alam kung ano yung sasabihin ko <laughs> dahil may ingay yung mga bata. <laughs> So, ngayon po, nagustuhan naman ng mga anak ko yung pinirito ko, yung bacon. <laughs> Favorite talaga nila yung bacon, yung fried bacon, lalo na yung crispy. So, yun po, ako po yung nagpapasalamat sa inyo, sa inyong pagsubaybay sa amin, sa ganap dito sa amin sa Georgia. Maraming maraming salamat po sa inyo at take care and see you next time po. Ingat po kayo lahat. Maraming salamat. See you next time.